Magandang araw, Pilipinas! Namaskar, India. Ayan na, bumabawi na ako sa inyo ha. Sinusunod-sunod ko na nga ang upload guys dahil nagmamadali ako dahil nakita na namin siya. Si ate girl, guys. At wala, sa ibang vlog na yun. Relax. Tumaas na naman ang tibok ng puso ng mga chismosa. <laughs> Pero bago yan guys, ito nga ay isi-share ko sa inyo ang naging lakad namin papuntang Hong Kong, Macau, and then pabalik ng India para i-tour ang tito ko. Ito nga ang pag-alis namin guys ay medyo labag sa loob ng biyenan kong babae dahil nga ayaw niyang paalisin yung mga apo niya. At unti-unti niya na nga akong pinipilit guys na dito na lang sa India tumira, pero ako ang humihindi. Dapat nga guys ay isasama namin siya sa Hong Kong, kaya lang Deepawali nga guys season ay maglilinis siya ng bahay. Actually guys, 10 araw mahigit na siya naglilinis ng bahay ay hindi pa rin malinis pagdating namin. I mean, hindi pa rin siya tapos maglinis. Tapos nag-hire pa siya ng dalawang extra na maglilinis. Pero hindi pa rin nalinis. Sobrang laki ng bahay namin guys. Ang hirap talaga niyang linisin. Pero guys, wala nga siyang magawa dahil kailangan talaga namin mag-exit ni Adu, Afi, tas ako dahil sa visa namin dito sa India. Ayoko kasi magkaroon kami ng overstay record. Lalo na guys ay next year mag-a-apply na kami ng Overseas Citizens of India para makakuha kami ng parang passport nila para hindi na kami nahihirapan mag-apply-apply visa, ganyan, tas mag-exit-exit. Yun ay parang ano na kami, citizen na kami ng India. So, ang flight nga namin pa Hong Kong ay manggagaling mula sa Delhi. So, kailangan na naman namin bumiyahe from Ranchi to Delhi, which is next day pa yung flight namin. Kaya napag-isipan ni Adi na magstay muna kami sa hotel para hindi mapagod nga yung mga bata. Alam niyo naman si Adi guys, laging convenience yan. Kahit gagasto siya, convenience yung komportable yung mga anak niya, komportable ako. Actually, kahit wala pa si Adu at Afi, kung nanonood ka ng vlog namin, alam mo si Adi na gusto niya lagi na ayaw niya nga na nag-aantay kami sa airport. Yun lang yun. Pero ako, willing ako to wait sa airport. Dahil nga guys, yung stay namin dito sa Delhi ay parang mga 10 hours lang. Nanghinayang talaga ako na mag-stay pa dito sa hotel. Lalo na bayad namin buo. Tapos 10 hours lang kami mag stay, 'di ba? Pero si Adi guys, di yan nanghihinayang. Kaya push na, nag-enjoy naman kami dito. Which is sobrang sulit din pala guys. Kasi imagine yung 10 hours kami mag-aantay with bata sa airport, sa lapag, 'di ba? So nakatulog din kaming mag-anak. Tapos gumising na lang kami ng alas 2 ng madaling araw. Tapos ito nga si Ado guys, nakakatuwa. Ang cute talaga niya guys. Nagtatry na siya mag ano, call-call.
Oh, you no, no, go.
Ano mayaman ka call ko sa ano? Sobra na nga guys. Ang kadaldalan niya. <laughs> Sobrang daldal na talaga ni Ado guys. Dami niyang sinasabi, ang dami niyang tinatanong, ang dami niyang kinukwento sa akin. Kaya hindi na rin ako naboboring. Napapagod lang ako. Yun lang guys. Tapos ito nga guys, dahil hapunan na, pinakain muna kami ni Adi. Kaya lang hindi na kami lumabas. Dahil ang sakit. Alam niyo guys, parang ang hirap na talaga kumain sa restaurant pagkasama si Ado. Dahil takbo ng takbo guys.
Kaya kahit medyo mahal dito, sabi namin ni Adi, ay naku, wag na tayo lumabas. Dahil nagugulo lang, nanggugulo lang talaga si Adu. Takbo lang siya ng takbo. Hindi kami makakain ng maayos ba guys? Hindi kami nabubusog sa pagkain dahil sa kanya. Kaya nga guys, nag-order na lang kami ng pagkain. Tapos si Adi pala guys, habang nagbabiyahe kami, nagtitravel kami, puro trabaho pa rin yan guys. Ang dami niyang trabaho, kaya mapapansin niyo minsan kami lang kumakain. Tapos siya tutok siya sa laptop niya, ganyan. Or sa cellphone niya, may mga call siya, ganyan. Medyo ano naman siya guys, flexible siya sa pagdating sa work. Yung pag-uwi na lang namin galing mag-drive, pwede. Pero when it terms sa pag may mga meeting-meeting siya, minsan hindi niya pwedeng i-cancel guys. Kasi alam niyo naman, minsan mga CEO ng mga kumpanya guys ang kausap niya at hindi niya pwedeng pag-antayin yung mga na-schedule niya na before. Bawal i-cancel. Kaya minsan yung pag nagta-travel kami, medyo alam niyo na, alanganin ba yung mga oras. Kaya itong travel namin guys sa Hong Kong, Macau, medyo ang hirap kasi 4 days, 3 nights lang kami dito sa Hong Kong, Macau. Eh usually pa nagta-travel kami 2 weeks, 3 weeks sa isang country. Alam niyo kung bakit? Kasi nga, yung whole week ganyan, hindi naman kami nagta-travel. Most of the time, nasa hotel lang kami pag nagta-travel kami. Kasi nga may mga call, may mga ano si Adi. Yung kumbaga, nakakalabas lang kami pag weekends lang, ganun. Ganun yung style namin kasi nga sa trabaho ni Aditya. So ito na nga guys, madaling araw yung biyahe namin. Buti na lang marami akong dalang clay, pinabaon ng tatay ng Aditya. Tapos ito, meron din kaming dalang Cerelac kasi nga si Adu madalas magutom ng lately. Ang lakas niya kumain guys. Tapos nga ito nga guys yung ano, nabash-bash pa ako dito. Which is, alam nyo ba guys, kung ba't ko shinare as a mom na proud. Tapos at the same time, guys, hindi namin first time magbiyahe. May nag-comment na naman, ano yun, sabi kahapon, ignorante daw ako kasi hinihingi lang daw yun. Guys, ang tagal ko nang nagbabiyahe. Pabalik-balik. Hindi to first time. Yung kay Adu, sobrang cute din ni Adu noon. Hindi kami nabigyan yan. Kaya parang natuwa ako na, ay, binigyan si Api, ganun guys. Ano ba yan? Yung ibang nanay, parang ewan, parang nakikipagkompetensya. Parang hindi nagigets na, ay, proud lang siya as a mom. Buwis. Ay, charis. <laughs> Tapos guys, yung family ko pala, maaga na silang dumating dito sa Hong Kong. Kami, hapon na kami dumating. Tapos sobrang traffic pa this time sa Hong Kong kasi pala yung ano yun, ang Mid-Autumn Festival ba yun guys? May ganun pala, nasakto pala. Kaya, ayan, nag-withdraw muna kami ng pera dito. Tapos yung pamilya ko, nandun na sila sa TST. Nag-check-in na sila sa hotel. This time pala guys, nag-check-in lang kami sa may Chungking Mansion kasi nga, mabilisan yung, tawag dito, biglaan lang yung pagbubook ko ng ticket, di ba? So, ano, hindi sila dapat kasama yung pamilya ko. Eh, syempre, nagkapera ako. Sabi ko, isasama ko na. Gusto ko isama sila. Para kasi promise ko sa kanila yan, sa tatay ko, na papasakayin ko siya ng eroplano. Actually, gustong-gusto sumakay ng eroplano ng tatay ko. Yun lang gusto niya, sumakay ng eroplano. Pero yung mag-travel-travel, hindi. Kasi nga, kumuha siya ng passport. Tapos yung passport niya, natetenga lang. Kaya sabi ko sa kanya, pag kumita ako sa pagbablog ko na medyo malaki, ay dadalhin ko sila sa Hong Kong. Kaya nga ito, sakto birthday ko. Sabi ko, isama ko na nga.
At kaya kahit medyo mabigat, sama ko na. <laughs> Tapos guys, pagdating namin dito sa hotel, akala ko kasi guys, ano, okay-okay naman talaga yung Chungking Mansion kasi pag nanonood ako ng vlog guys, yung mga Pilipino nag stay dito, okay naman sila. So, yung parang safe naman, ganun, nag-vlog sila dito. Pero si Adi, pero pagdating pala namin guys, sobrang pagod kami, as in, lupay-pay kami ni Adi, kaya hindi ako masyado nag-vlog. Tapos, tawag dito guys, si Adi nagagalit siya sa akin. <laughs> Kesyo, napakatipid ko nga daw, palagi daw ako nagtitipid. Pag sa India daw, pag siya nagbubook daw, book pa siya ng 5-star hotel para sa akin. Tapos pag ako daw nag-book, yung sobrang tipid ko ba? <laughs> Sabi ko sa kanya, pera ko kasi kaya tinitipid ko. <laughs> Kung pera ni Adi guys, 5-star hotel yan. Pero pera ko, ano lang tayo, sa tabi-tabi lang. <laughs> Galit na galit siya sa akin guys. <laughs> Wala kasi siyang kaalam-alam guys. Di niya nga alam na magmamakaw kami. As in, ako nag, ano ng, ano travel kasi sobrang busy niya talaga lately. Kasi nga, sabi ko sa inyo, kaka-open niya lang ng sarili niyang agency, di ba? So, yung mga employee ay inaayos niya pa yung flow ng business nila. Ganun, kaka-hire niya lang, tapos ititrain, tapos iayos yung, ang dami niyang ginagawa as in, guys. Tapos, ayun, kaya sama lang siya ng sama. Kaya yung anxiety sa kanya, wag ka nang ano dyan, okay lang yan. Ito yung ang fourth, ginaganon ko na lang siya, guys. Pero ano, galit talaga siya kasi nga, yung si Adu, hindi siya ano, parang nalulungkot ba si Adu, guys? Kasi si Adu, lagi yan, pagpasok namin hotel, tatakbo yan sa higaan. Tapos tatalon-talon, parang ang saya-saya niya, guys, na may malaking space, ganun. Tapos pagdating namin sa Chungking Mansion, <laughs> umiiyak. Sabi ko na nga lang kay Adi, guys, ano, alam mo, huwag ka masyadong maarte, be. Sabi ko sa kanya, guys, kasi umaarte ba? Pero nung huli na, guys, tinatawanan na lang namin kasi nga, <laughs> sabi niya, next time hindi ka na magbubook ng hotel. Tapos ayun pala, guys, ano, pagdating namin, hapon na kasi gabi, kumain na lang kami ng dinner ng pamilya ko. Tapos pumunta kami sa iPhone nga, para bumili ng iPhone ko. Kaya lang sold out pala. Sold out sa Hong Kong, sold out din dito sa India. Hindi ako nakabili. Up until na wala akong cellphone na bago. Parang antayin ko na lang yung iPhone 18. Ganun na lang mangyayari, guys. At tapos nga, guys, kinabukasan nun, umaga-umaga, pumunta kaming Macau. Never pa kami nakapunta ni Adi ng Macau. Kaya sabi ko, dadalhin ko yung pamilya ko sa Macau. Tapos yung kapatid kong babae, si Tita Ina, di ba? Kasi lagi kami nanonood na ito nila mama. Yung ano news, guys, sa Boys Over Flowers, yun. So gusto namin puntahan dito sa Macau yun. Kaya ayun, sabi ko, push na nga. Para regalo ko na rin sa birthday niya. Regalo ko sa birthday ko, mapuntahan finally to. Tapos ayun nga, hindi na kami uulit dito sa Macau kasi <laughs> sobrang crowded pala dito, guys. As in, hindi pa daw to peak season pero ang crowded-crowded na. Akala ko sa mga picture, okay lang, ox lang. Ayun pala guys, hindi pala. Grabe pala dito. Tapos mainit, sobrang init, pero sobrang ganda ng mga infrastructure nila, yung mga ano nila, architecture ba guys? Ang ganda ng ano talaga, sobrang ganda. Pero nahirapan lang kami sa part guys, na so, hindi ko in-expect na October na sobrang init pala sa Hong Kong tsaka sa Macau. Kasi guys, sa India, malamig-lamig na talaga. Yung medyo giginawin ka na, parang Baguio feels na kasi nga pa winter na. Kaya hindi ko in-expect na dito sa Macau guys, ay sobrang mainit pa pala. Kaya ang mga bata, si Adu tsaka si Api ay nag-iiyakan kasi hindi pa sila sanay sa mainit na weather guys.
Kasi si Ado medyo sanay sa Pilipinas weather, pero laging naka-aircon, di ba? Pero eto, hindi talaga sila sanay sa init kaya nagwawala-wala, init na init, maaarte be. Pero ako din medyo maarte kasi sino ba naman may gusto ng mainitan be? Ang init talaga. Kaya ang nangyari sa amin ni Ado ay puro tantrum siya dito, guys. Alam niyo ba, muntik siya paluin ng isang local dito. Papaluin talaga siya, bi. Sinigawan siya, tas papaluin siya kasi nga iyak ng iyak. Ako naman guys, pag nasa labas kami ni Ado, hindi ko siya masyadong, alam niyo yun, pag umiiyak siya, ang style namin, ini-ignore yung tantrums niya. Di ba ganun daw yun? Sabi sa smart parenting, pag nagtatantrums sa labas yung bata, huwag niyong pansinin, ignorin niyo. Kasi kusa yang hihinto. Ganun yung ginagawa ko sa kanya, guys. Pero medyo matagal siya umiyak talaga. <laughs> Pero guys, pagka umiyak naman yan, tas binaby-baby ko, lalong tumatagal yung iyak niya. Kaya ganun yung style namin. Tas ayan, napipilitan tuloy kami bigyan ng mga sweet-sweets ba siya, guys. Kasi nga, katulad nun, muntik siya mapalo nung local kasi nga hindi sila sanay sa bata siguro na umiiyak. Yung alam niyo yun, nakakagigil din minsan eh. Sinigawan niya yung anak ko. Tapos papaluin niya. Yung amba siya, oo, oo, oo. Sinigawan ko din siya, guys. Papaluin ko din sana. <laughs> Kasi papaluin yung anak ko eh. Tapos sa mga bus, syempre umiiyak kasi alam niyo ba guys, nung una, hindi ko talaga siya binibigyan ng cellphone. Sa Hong Kong, Macau, hindi ko siya binibigyan ng cellphone. Ina-avoid ko talaga yan. Pinaglalaro ko lang siya ng T-Rex, ganyan. Kasi nga, bawal nga siya, diba? Pero yung napansin ko yung mga local dito, hindi talaga sila nakakaintindi dun sa tantrums-tantrums ng bata. Talagang nagagalit sila, bi. Kaya napilitan akong bigyan ng phone talaga para hindi na umiyak. Kasi nga naiirita sa dami ng tao, naiirita sa init, ganyan. Tapos guys, halos wala nga akong vlog sa Hong Kong, Macau. Alam niyo kung bakit? Inutos ko lang to sa pamangkin ko, videohan mo nga ako. Kasi guys, hindi na kami magkaunda ugaga. First time din kasi namin mag-travel kasama si Ado at Afi, na dalawa sila. I mean, yung magta-travel din kasi di ba pa India, yun mahirap na yun. Pero yung magta-travel ka around sa ibang bansa, tas silang dalawa, tas si Ado ngayon iba yung kulit, ay nahihirapan talaga ako. Hindi, parang hindi nga na-videoan masyado ng pamangkin ko yung tatay ko. Yung tatay ko maraming vlog yun. Kasi nagbibideo siya. By the way, binigyan niya ni Adi ng cellphone yung tatay ko, guys. Hindi ko na rin na-video yun. Kasi alam niyo naman, guys, pagka nagbibigay kami, nakikringe. Nakikringe din talaga kami pag nagbibigay kami, tapos binibideo namin. Pero binigyan ni Adi yung papa ko ng cellphone. Ang ganda, guys. Ang ganda ng quality ng cellphone galing dito sa India. Motorola Edge something, guys. Ang linaw ng camera, parang mas malinaw pa siya sa iPhone. At ayun nga, makikita niyo yung tatay ko minsan madadaanan ng camera. Tuwang-tuwa siya dun sa cellphone niya, panay siya video. Yun, kung vlogger yung tatay ko, mas marami siyang video na i-upload sa akin, guys. Kasi video siya ng video. Pero marami rin kami na-miss. Bukod sa mga bata, guys, yung tatay ko kasi senior citizen na. Tas may bali yan siya sa paa. So nahirapan siya maglakad-lakad ng malayo, guys. Kaya mabagal ang kilos namin. Plus yung kapatid ko, guys, ay diabetic. So hindi siya masyado pwedeng mapagod-pagod ba. Hindi niya pwede rin, hindi katulad dati na pwede niyang buhatin si Ado ng whole time. Hindi niya pwede buhatin ngayon si Ado ng whole time kasi nga guys, Baka mag low sugar siya. Mahirap kasi mag low sugar, mag hypo something siya. Yung alam niyo, sobrang baba ng sugar niya. Tapos ayun, may matay na lang siya, ganun guys. Kaya <laughs> ang hirap magbiyahe. Ang daming dahilan, di ba? Kaya dito sa Macau guys, marami rin kami na-miss. Pero nadaanan namin katulad yung Londoners, ganun guys, yung Eiffel Tower, ganun. Nadaanan naman namin siya, pero hindi na kami nakahinto dahil hindi na talaga kinakaya ng mga bata yung init. Puro nagwawala-wala na sila. Pero shout out din sa lahat ng mga followers natin na nakakita sa amin sa Hong Kong, sa Macau. Maraming maraming salamat guys. <laughs> Tuwang-tuwa talaga ako sa kanila. Yung iba, nanggugulat pa sila ate, yung galing sa Japan. Nagulat ako na para bang may kasalanan ako na bigla niya ako hinawakan. Minsan guys, ganun sila, bi. <laughs> Kasi siguro sa kakakwento ko, akala na nila, kakilala na nila ako. Ganun, parang close na close kami talaga guys. Which is gusto ko naman yun guys. Kaya lang minsan nagugulat ako na para bang ano, biglang may lalapit sa'yo, hahablutin ka guys. <laughs> Na parang, uy, parang ganun guys. Nagugulat na lang ako. Nakakatawa. At nakakatuwa talaga guys dahil ako ay mahiyain ako eh. So parang pag ako gaganon, nahihiya ako. Pero pag yung mga followers ko yung lalapit sa akin, tas ganun, gustong gusto ko yun guys. Kasi hindi ko magagawa yun kasi syempre baka magpiling ako, diba? Pero pag ganun, tuwang-tuwa talaga ako sa inyo. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo. At gusto ko rin magpasalamat sa lahat ng followers natin na sumusuporta sa amin since 2020, 2019 na nag-start ako mag-vlog. Kundi dahil sa inyo, hindi to posible. Pero sa mga basher ko, huwag kayong makikredit. Kasi minsan lang kayo mag-comment bash pa. Kayo yung nagpapabwisit sa vlogging ko. Pero yung mga sumusuporta sa akin from the start, kung anong meron ako ngayon ay dahil po sa inyo. Hindi naman lahat. Siyempre, asawa ko guys, magagalit yun. Pero yung katulad nito, nadala ko yung pamilya ko, ay credit ko sa inyo yun. Maraming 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 salamat po. Mwah! Parang nagchismis lang naman ako sa social media, pero ang daming blessing. Maraming maraming salamat po. Tapos guys, kasama rin pala yung pamangkin ko. Alam niyo ba yung pamangkin ko, pina-DSWD pa namin yan para lang maisama siya. Marami palang kailangan na papeles para maisama mo yung hindi mo anak na bata, guys, na minor. May mga pag ganun-ganun pa, in-interview pa sila ng DSWD para lang siya isama. Ay, sabi ko nga wag na isama, ay charis. <laughs> Ayun, kaya nasama din yung pamangkin ko. Alam niyo guys, syempre may magtatanong, bakit kasama yung pamangkin niyo? Guys, yung pamangkin ko na to guys, ang kwento niyan kasi, kaya lagi yan kasama sa bahay namin, nakatira sa amin. Kasi yung mama ko, nung nabubuhay, ang may anak niyan guys, ay yung anak ng mama ko sa una. Parang ate ko siya. Guys, yung ate ko, na may anak siya, ang nag-alaga guys, ay yung mama ko. So, wala siyang tatay, guys. So, yung mama ko nag-alaga, pero nung namatay yung nanay ko, guys, sa amin siya kasi nakatira, yung bata na yun, baby pa siya nun, mga 2 years old pa lang siya nun. Ay, binilin sa akin ng mama ko na wag ko daw pababayaan yung pamangkin ko na yun. Kaya, guys, Kahit lumipat kami sa Deca, lagi siya kasama, hindi siya iba sa amin kasi nga siya ay ang kauna-unahang apo ng mama ko, guys. Kaya mahal, parang si Ado sa lola niya. Kaya mahal na mahal na mahal na mahal yan siya ng mama ko. Kaya sabi ko, ay, di ko pababayaan tong batang to. Kaya guys, kahit nagtatrabaho ako nun sa travel agency, talagang sinasama ko yan dati sa travel agency. Maliit pa siya ng baby. Lagi siya napagkakamalang anak ko, guys. Lagi ako napagkakamalan na may anak sa pagkadalaga. Tsaka si Adi, guys, napagkakamalang tatay niyan, guys. Akala anak na namin yan dati pa ni Adi. Hindi namin anak yan, guys. Mukha lang siyang Indiana. Kasi nga, mukha rin talaga kaming Indiana. Kasi nanay ko, guys, pag nakita niyo yung nanay ko, parang Indian talaga yung beauty niya, guys. Matangkad din siya, ganun. Kaya yan, lagi siya kasama sa amin. Tapos guys, yung bunso namin, niloloko ko, sama na naman siya. Last time sa Singapore, kasama siya. Sabi ko, huwag sama. Sama ka pa dito sa Hong Kong, huwag ka na sumama <laughs> sa Riz. Sabi ko sa kanya guys, sa kapatid ko na lalaki, ay last time mo na itong sasama ng libre ha. Next year, magkaano na siya kasi guys, graduating na siya. Sabi ko next year, ako naman lilibre mo. Ako naman lilibre mo sa abroad. Kaya guys, konting embot na lang talaga guys. Konting kembot na lang. Ay, tapos na kaming magkakapatid. Yung pamangkin ko na lang. Yung pamangkin ko naman guys, walang problema. Pagtutulong-tulungan namin yung magkakapatid hanggang mapatapos yan. Tapos ito nga guys, pauwi na kami ng India. Yung pamilya ko uuwi ng Pilipinas. At ito naman yung tito ko guys. Hindi na sila lumabas ng airport ng Hong Kong. Pero dito ang stopover nila papuntang India dahil magta-travel nga sila pa India. Ito naman guys, tito ko ay ang kapatid ng kuya ng tatay ko. Kasi ang tatay ko yung bunso. Pero yung tatay ko, mukhang siya yung pinakamatanda. Siyempre kasi kami lang yung mahirap guys. <laughs> Eh yung tito ko kasi yayamanin to eh. Mga kapatid ng tatay ko, yayamanin guys. Kaya umaarte-arte din ako kasi dati nga dyan ako tumira, diba? So, sanay ako sa sosyalan, ganun guys. Kasi sa kanya tinuturuan niya ako guys. Yung mga kaartehan ko, siya sa kanya nanggaling yun. Tapos meron nga akong pinipirmahan ditong papeles guys. Secret na kung ano yan. Tapos ayan, silang magkapatid, nag-aasaran sila. Yan yung tito ko talaga na maraming natulong sa amin yan. Kaya ngayon guys, balik-balik ba guys. Tapos yung mga tita ko din, basta kami lang nga guys, mahirap sa pamilya namin. Yung tatay kong bunso, kasi tamad mag-aral yung tatay ko. Kaya kami pinush niyan mag-aral dahil dati tamad siya.